Mga Gawa Chapter 4 verse 1 up to 18. At nang sila'y nangagsasalita pa sa bayan, ay nagsilapit sa kanila ang mga saserdote at ang puno sa templo at ang mga Sadusiyo. Palibhasa ay totoong nangabagabag sapagkat tinuruan nila ang bayan at ibinalita sa pangalan ni Jesus ang pagkabuhay na mag-uli sa mga patay. At sila'y kanilang sinunggaban at kanilang ibinilanggo hanggang sa kinabukasan sapagkat noon nga'y gabi na. Datapwat marami sa nangakarinig ng salita ay nagsisampalataya at ang bilang ng mga lalaki ay umaabot sa mga 5,000. At nangyari na ang kinabukasan na nangagkatipon sa Jerusalem ang kanilang mga pinuno at mga matanda at mga eskriba at si Anas na dakilang saserdote at si Caifas at si Juan at si Alejandro at ang lahat ng kalipian na dakilang saserdote. At nang kanilang mailagay na sila sa gitna nila ay sila tinanong, sa anong kapangyarihan o sa anong pangalan ginawa ninyo ito? Na magagayoy si Pedro na puspos ng Espiritu Santo ay nagsabi sa kanila, kayong mga pinuno sa bayan at matatanda, kung kami sa araw na ito'y sinisayasat tungkol sa mabuting gawa na ginawa sa isang tao may sakit, na kung sa anong paraan gumaling ito, talastasin ninyong lahat at ng buong bayan ng Israel na sa pangalan ni Hesukristo na taga Nazaret, na inyong ipinako sa krus na binuhay ng Diyos na maguli sa mga patay. Dahil sa Kanya ay nakatindig ang taong ito sa inyong harap na walang sakit. Siya ang bato na itinakwil ninyong mga nagtayo ng bahay na naging pangulo sa panulok, at sa kanino mang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Nang makita nga nila ang katapangan ni Pedro at ni Juan, at pagkatalastas na sila'y mga taong walang pinag-aralan at mga mangmang, ay nangagtaka sila. At nangapagkilala nila na sila ay nangakasama ni Jesus. At nang makita nila ang taong pinagaling na nakatayong kasama nila, ay wala silang maitutol. Datapwat nang sila ay mga utusan na nilang magsilabas sa pulong, ay nangagsangusapan na nangagsasabi, anong gagawin natin sa mga taong ito sapagkat tunay na ginawa sa pamamagitan nila ang himalang hayag sa lahat na nangananahan sa Jerusalem at hindi natin maikakaila. Gayon may upang huwag nang lalong kumalat sa bayan, atin silang balaan. Nabuhat ngayon, huwag na silang mangagsalita pa sa sinumang tao sa pangalang ito. At sila tinawag nila at binalaan sila na sa anumang paraan ay huwag silang magsipagsalita ni magsipagturo tungkol sa pangalan ni Jesus. Amen.